Bebe, pabili ako sa S M ng lotion.
Lotion?
Mm.
O sige.
Oh, tapos bumili ka na rin ng gusto mo, ah.
O sige.
Two thousand years later.
Bebe! Ito na yung, ito na yung pinabili mo.
Oh, ba't ngayon ka lang? Gabi na, lotion lang pinabili ko.
Oo, ito.
Tagal-tagal. Ina.
Oh, thank you.
Lotion lang, ah.
Di, di ba sabi mo bumili ako gusto ko?
Oh, anong binili mo?
Sandali lang, ipapasok.
Ano yan? Anong binili mo?
Ah, yung gusto ko.
Ha? Ano yan?
Ito yung gusto ko.
Ha?
Oh.
Sino nagsabi?
Bebe talaga.
Ang litlit ng pinabili ko, ang laki-laki ng binili mo?
Eh, sabi ko bilhin mo yung gusto ko. Ito, gusto ko. Ganda-ganda nga eh. Kaya nakagalan ako. Hirap mamili. Hirap mabili sa'yo.
Ay, apo ka.
Dami ng laman ng basket ko. Sa susunod ulit, Debbie, ha?
Hindi na.
Pabili ka ulit.
Hindi na.
<laughs>